She's
Yo, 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 mga idol, no? So ito na nga yung update natin.
So where is she now? Now they've both disappeared?
Update natin sa ating NCR leaderboard sa loob ng Ragnarok Monster
And all
Yeah.
World website, no?
It's like she vanished, just like that.
So nasa early era stage pa lang tayo. Current rank ko is 293, no? By the way, ulitin ko po, magkaiba po yung rank ng NCR dun leaderboard tsaka yung sa gameplay na leaderboards, no. Ito po kasi, ang basehan po dito is kung ilang NFTs yung gamit mo, no. For example, 6 yung gamit ko na NFTs. Ang pwede mong gamitin na Ragnarok NFTs is ikaw minimum 1, no. Pero mga nasa 10% lang naman yan. Bali, 8 yung pwede mong ilagay doon sa deck mo. Pero ang counted lang doon is 7, no. Kahit gawin mo siyang 8 na Ragnarok NFT, 7 lang yung makakount doon, no. Sana maliwanag po sa lahat yan.
Close to the station.
Nabasa ko po yan doon sa updates ng Ragnarok Monster World sa kanilang website. Updated po tayo palagi. So kung gusto niyo po ng mga ganitong content, eh, mag-subscribe na kayo, please.
They look like funeral clothes.
So yan na po, 293 tayo. Ang MMR natin is 1654, NCR 84%.
Yeah. Probably the previous owners.
6 pa rin po yung NFTs ko. Bali, pwede ako doon magpalit ng dalawa lang para at least mataas-taas yung percentage na makukuha natin. So sa early era, 207. Patataasin ko pa po yung MMR ko para medyo maganda-ganda makuha natin. Ito po mga nasa top 1, sila Notorious, I Will Beat You, Itlog ni Batman. Yan po yung mga whales, no. Yan yung mga nag-collect ng maraming NFTs, no, nag-start pa lang. So 20,000 ang laki. Pero umaabot po yan ng 65,000 sa late stage. Wala pa po. Pag natapos po yung early era, tsaka pa lang po siya magkakaroon doon. Magkakaiba po sila ng tawag dito, magkakaiba po sila na marireceive na token. Depende po yan sa percentage ng NCR mo or NFTs na ginamit mo. Ang kinakount lang po pala dyan yung mga winning lang, no? Winning, winning. Kapag nanalo ka, doon lang po sila mag-start na mag-count. So, kayo, kung gusto nyo gamitin yung strat na ginagamit ko, pwede naman, effective pa rin naman po. Pero dahan-dahan ko na siyang binabago. I-update ko na lang kayo. So, ayan. Punta tayo sa Ragnarok.
She's nowhere to be found. And she's left her phone here.
So where did she go?
Exactly. I'd like to know.
<clears throat> So ayan mga Lodi Cakes, no. Kita nyo naman, gold 2 ako.
Why did the Louise to be in the basement?
Ang rank ko dito is 550. Pang 550 po ako dito, no, 1660. Magkaiba po yung rank leaderboards dito sa in-game tsaka dito po sa NCR.
You know there's a basement in the house.
Tingnan mo dito, 293 ako.
He's always to enter.
Patataasin ko yan para tumaas din po yung rankings ko dito, no. Based yan sa
Is Zoe's mother.
NFT, sa mga nagge-game, sa mga naglalaro ng Ragnarok Monster World na may mga NFT sa deck.
And tell me who she was. What did she do for a living? She was a professor and an engineer at the hydroelectric dam.
Magkaiba po yung leaderboards eh. So dito yung may makukolek ka na mga eZenny.
What was she doing here?
Ano po ba ang price prediction nyo sa eZenny?
I don't know. The basement was locked since she moved out 30 years ago.
Balita ko, ililis sa Binance ah. Si eZenny ah. Paki-comment na lang ah. Ang price prediction po na nakita ko is $30 daw per zenny.
Who these two people?
Kasi konti lang yung ano nito eh, konti lang yung volume nito eh, yung I mean yung tokens na i-release nila sa TGE, no.
He's dead.
Hindi naman siya billion eh, million lang po.
He died 30 years ago.
So, tignan nyo na lang yung white paper nila sa website.
Is this girl Miss Ellie's sister?
Pero balita ko po, ililis sa Binance kasi pa bull run na rin, bull run market. $30. So tignan nyo, ang baba ng binibigay nila na zenny token, no? 200, blah blah blah, ganyan, kahit nasa top 200 ka na. So ibig sabihin, magiging mataas po yung value niyan kapag nilabas.
Go to the other side.
Lalo na pag pinasok ng mga whales tsaka ng mga investors. Pa-bull run pa naman tayo, presidente si Donald Trump. Nagpa-pump lahat ng ang crypto space is pumping lahat, puro positive. So tingnan natin, hindi malabo na mag $30 each, no? So hanggat maaari, hanggat maaga, sali na. Usapang zenny lang tayo mga lods, no?
Where are you from?
Sa mga magbabas dyan, okay lang. Pero tingnan natin sa TGE kung magkano talaga ang kalalabasan. eZenny, bull run, naniniwala ako sa project na to. Papaldo tayo dito.